Bata! Naghahanap ako ng mga batang matigas ang ulo. Nagugutom na kasi ako. Matagal na akong hindi nakakakain ng mga batang pasaway. Yung mga hindi sumusunod sa sinasabi ng mga magulang nila. Gusto ko yung mga batang ayaw matulog sa tamang oras. Rawr! Ikaw, bata! Bakit ang tigas ng ulo mo? Rawr! Bakit hindi ka naniniwala sa mga magulang mo? Ang dalas mo magpuyat! Alam mo bang pwede kang mahilo at sumakit yung ulo mo dahil sa pagpupuyat? Huwag mong hintayin magalit ako sa'yo, bata! Ah! Kapag nagalit ako sa'yo, ay pupuntahan kita dyan! Tutukutin kita sa bahay niyo! Gusto mo ba yon? Ah! Pwes, kung ayaw mong kunin kita, matulog ka sa tamang oras, bata! Bata! Matulog ka na!